The search din si Chang Baby. Oh.
Tama ba ito?
Ito, yes. Subscribe.
What's up mga kataho? Good morning, good morning everyone. Kumusta po kayo dyan mga kataho? So ngayon nandito si Tatay Jimmy. Nagpunta tayo dito sa may Lasal at dito tayo nag-conduct ng ating pagbibenta ng taho at pagbibigay sa mga tao na ating subscriber. Kaya nga po tayo namimigay para po mabawasan ang bigat ng ating binubuhat. Sana sa mga kukuha ng taho ko, suportahan niyo po yung vlog ni Tatay Jimmy dahil alam niyo naman po, tayo po ay may kakulangan.
Ito, Chang Baby, oh. Tingnan mo si Tatay Baby.
Yan si Tatay Magtataho. Ayan yung ano guys, vlogger. Sikat na vlogger yan. Ayan o, si Tatay Magtataho. Yan ang tumutulong nung panahon ng pandemic. Nagbibigay siya ng libre. Libreng pataho nung pandemic. Kaya siya ay, ayun siya isa ng sikat na vlogger. Marami ang subscriber guys. 400K subscriber. O, sana all, di ba?
Ate, nasa cellphone?
Oo.
Dito lang muna tayo ha.
450.
So guys, dito tayo at ito,
Ayan.
Go pa lang, sir.
meron tayong masipag luto dito. At sila ating
Drop.
puta!
Sir, picturean ko kayo. Ayan si tatay. Akin na, doon, picturean natin sila para.
Pero napicturan ko na si tatay dito, sir.
Kayo. Ha?
Ayaw ni sir.
Sir, para ano kilala ka?
The owner.
Ha? Para kita ka.
Ay, sir, the rider, sir. Okay. Oh, pogi ka daw, JM. <laughs>
Oh.
I go na, sir.
Sir.
Sir, no.